Good morning sa inyo. Ito yung aking ginawa ito kahapon na honey at saka kalamansi. Kung napanood niyo yung aking video kahapon, ito yun. Ngayon, ganito ang ano eh, kasi pampabeauty ito eh. Kumbaga sa ano, ito yung murang pampabeauty natin para maalis yung ating mga pikas, itim-itim sa balat. Ayan eh. Ganito lang. Dati kasi, ginagawa ko rin to. Ano rin naman, asukal at saka honey. Nawala na yata yung aking mga blackheads. Ayan, yung medyo, yung pikas naman ngayon. Ayan. Kung minsan naman, i-mamassage naman natin ating mga mukha. Mga kagaya ko, napapabayaan ko na. Actually, tinuro naman sa amin noon. Ako'y kumuha ng ano, beauty culture. Yan, ganyan lang pag-massage. Ano, para daw hindi, para pampabanat ng ating mukha. Ganyan. Ganyan. Ganyan yan. Pero ang gamit dito eh, ano, yung cream. Ako, kumungat, ayan na, yung honey na may kalamansi. Sabay na rin yan. Ayan. Ayan, ganyan, oh. Ganyan. Tapos, gaganyan natin yan. Yan. Nung kabataan ko pa ito, ano, nag-aral ako nito. Ang kaso, hindi ko na i-apply gawa ng busy nga, di ba? Kaya pinabayaan ko na yung aking mukha. Ganito. Pero okay pa rin naman. Kumbaga, beauty pa rin daw, sabi nila. <laughs> Ewan ko. Kasi nung bata pa ako, marami nagsasabing ganon. Pero hindi ko accept sa aking sarili dahil alam mo naman, may mababa lang naman tayo. Mababa lang ang ating kaligayahan. Yung mga pagmamahal ng mga kapatid ko at magulang, sapat na yon. Hindi naman tayo yung ano, sobrang sobrang appreciated doon sa mga papuring ganon. Kasi nakakapagtaas ng ano yan, ere. <laughs> Pagka in-accept mo maganda ka, nakapagpapataas ng ere. Pero sa sarili mo na lang yan. Manalamin ka na lang kung tunay ba o totoo ba yung sinasabi. <laughs> Di ba? Ganun lang. Di ba? Ganyan.
Yan, honey at saka kalamansi. Ano sa mukha para maglighten naman yung ating mukha, di ba? Ko yan, oh. Thank you guys sa panonood. Salamat. Ang ganyan lang ang turo sa amin, massage ganyan. Diba? Massage natin yan. So, salamat guys. Hindi ko mapatay ang aking cellphone. Malagkit yung aking kamay. <laughs> Salamat.